Good morning! Mga langga, mga kapita. Pandesal, malunggay pandesal. Tsaka coffee. Coffee time! Thank you so much sa pag-support sa akin. Maraming salamat. Saw, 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 saw. Mm. Sarap mga langga, malunggay pandesal. Mm. Maglalaba ako kaya nga dito ako ngayon sa bahay ko. <laughs> May pinaano pa. Tamang-tama. Coffee time. Mainit na kape, hot coffee. Sarap. Lami. Lami ang coffee ko blanca. Tayong mga Pinoy, ugali natin magsawsaw sa kape, no? Hmm. Brown out lang ga, walang ano, kuryente. Kaya madilim.
Mm. Sarap. Thank you so much. Thank you sa walang sawang pagsuporta, panonood ng mga video ko, ng mga upload ko. Thank you, thank you very much. Love you all. Ingat po kayo dyan. Bye.